Kung hindi ka magkanda o gaga at pagod na sa kakaisip, talagang natutorete ka na kung papaano mo mawi-win back ang ex mo kapatid, ay tutulungan kita. Pero bago yan ay gusto ko munang pag-usapan natin ang isang phenomena, isang psychological effect na talaga naman po makakatulong sa atin kung gusto mong bumalik ang dati. Kung gusto mong mabalik ang pagmamahal, alaala at nakaraan ninyo. Ito ay halos araw-araw na po nating nai-encounter. Even kahit sa pamilya, sa pamamahay, or even sa pagnenegosyo at trabaho, ito po ay nagaganap. Ngayon mga utol, ay gagamitin po natin ito para ma-win natin ang ex natin. Ito po ang tinatawag na Zeigarnik Effect. Pero bago natin pag-usapan niya mga utol, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po makapapong, tayo po ay tumutulong, nagbibigay po tayo ng assistance para maabot natin ang mga kaibigan natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, pakidalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa at official FB page po ng PapongTV kung saan pwede nyo po ako mapuntahan, maabot at makapanayam mga utol. Sa mga interested po dyan mag one-on-one coaching ay dito nyo rin po ako pwedeng puntahan. One and only official page po natin ito kung saan meron po mag-aasikaso sa atin. Pag-usapan na po natin ang phenomena at kung ano ang maitutulong nito kung halimbawa ang gusto mong ibalik ang ex mo. Mga kapapong, naalala nyo ba kung halimbawa kayo nga po ay very busy sa isang bahay? Kunyari kayo po ay nagluluto. Tapos kayo po, habang kayo po ay nagluluto ay biglang may kumatok sa pinto. Pagkatapos po niyan, biglang tumahol po yung aso. Tapos nakita mo biglang yung alaga mo, biglang yung pamangkin mo, kunyari, ay biglang parang nag-iiyak dyan. Di ba kahit nagluluto ka minsan, bubuksan mo yung pinto, nagri-ring yung telepono, gagawin mo yan mga utol, tapos papatahanin mo yung pamangkin mo. Or for example nga po, yung aso, sisigawan mo ng huy para tumahimik, di ba? So lahat yan ay tatapusin mo. Pero di ba biglang ang tanging maiisip mo ay yung niluluto mo, yung hindi tapos, unfinished business. Di ba po ang lagi mong maaalala at kumbaga pupukaw ng atensyon mo ay yung bagay na hindi mo natapos, yung pagluluto or paghihiwa. Pero yung mga pagsaway, mga ganito, pagbukas ng pinto, mga utol, ito po ay hindi mo na marirecall. Say for example, Netflix. Kunyari may pinapanood kang series dyan. Di ba pag nanonood ka ng mga movies sa Netflix, mga kapatid, after 2 months, 3 months, halos hindi mo na maalala.
Ano nga ba yung napanood? Ano nga ba ang title nun? Hindi mo na ma-recall, di ba? Pero yung One Piece, kunyari po yung One Piece na hindi mo talaga makalimutan dahil naputol. Kumbaga parang bitin mga utol. Ito po ay talagang napapaginipan mo pa. Kumbaga para bang na-absorb mo pa sa buhay mo at talagang hindi ka mapakali. Hindi siya mawala-wala sa isip mo dahil ito nga po ay may Zeigarnik effect or unfinished business. Pag ang isang bagay kasi ay parang nare-recall mo na dapat mangyari or nabitin, papasok yung task-specific tension. Making every human being na ma-recall siya agad, mga utol. Mabilis mong matatandaan ito at sobrang ma-occupy po ng situation na to ang utak at pag-iisip nga po ng kahit sino. Kasi alam naman po natin, pag ang isang bagay po ay natapos na, yung tension, yung curiosity mga utol ay kasabay na rin pong natatapos. Saan papasok yung Zeigarnik effect? Kasi po, pag may pervasive thoughts mga utol na pumapasok sa isip mo at ito po ay parang hindi natapos, unfinished business, incomplete task mga utol, lalo kang naiipit dito, lalong pumapasok ito sa isip mo, lagi mo itong nare-recall. It will always somehow motivate you, push you mga utol to go back, to complete, tapusin mo, alamin mo. By nature, naririnig mo to, yung tinatawag na pabitin or cliffhangers. At paano mo magagamit ito sa ex mo mga utol? Of course, curiosity will play an important role. Kaya nga po dapat laman ka talaga ng isipan niya. So paano mangyayari ito kung halimbawang masyado mong pinupush at pinapakita mo nga po na ikaw po ay relationship focus? Kumbaga nandun ka para ayusin ito mga utol. Natural, hindi siya magkakaroon ng curiosity sa'yo at ang pakiramdam niya, lahat ng bagay ay tapos na. Take for example, itong mga panahon na to, siguradong alam ng ex mo kung anong nasa isip mo. Alam ng ex mo kung anong nangyayari sa'yo. Ano yun? Namimiss mo siya, gusto mong bumalik, ikaw ay nasasaktan. Ito po ay kompletos ricados na hindi na siya magkakaroon ng Zeigarnik effect dahil nga po kompleto ang nakikita niya sa'yo mga utol. Ano ang dapat mong gawin dito? Isa dito ay dapat mawala ka. Kasi pagka nawala ka, of course, maiisip niya, something is going on na hindi ko alam. Siguro, that time gusto niya akong balikan, pero bakit nabitin? Lalong-lalo na nga po, for example, kung hinabol mo ang ex mo tapos bigla kang nawala, unfinished business po yan. Papasok pa rin po yung Zeigarnik effect sa situation na to. Another thing, you can also use yung influence po natin. For example, nakadikit pa po yung mga ibang kaibigan natin, kaibigan niya, or mutual friends ninyo. Or let's say, nakakausap mo pa yung ex mo mga utol. Pwede mong masabi in a nice way, na polite way na gusto mo sanang ayusin yung relationship, talaga namang napupush ka, but something came along na gusto kong tugunan at importante rin naman na gampanan. Dito mabibitin ang ex mo because expected niya na ikaw nga po ay magkukrol, ikaw nga po ay tatawag sa kanya, pero ito po ay naputol. Another thing is, kunyari ang ex mo ay nagkakaroon na po kayo ng connection, nag-uusap kayo. Mga kapatid, ito ay magagamit din natin for example sa isang taong pinupursue natin. Kahit hindi po natin ex, ito po ay pasok pa rin. Ang epektong ito, itong phenomena na to, ay magagamit mo pa rin.
Tapos habang kayo po ay nag-uusap, bigla nyo po itong puputulin at bigla nga po kayong mawawala. Papasok na naman po dito yung Zeigarnik Effect, isang phenomena kung saan gugulo sa kanyang kamalayan at magkakaroon nga po ito ng epekto. Para kasalukuyang isipin kanya, maging curious siya, at kumbaga magkaroon nga po ng mystery. Ito po ay sinampol ko na sa isang client ko po sa Dubai. Ang ginawa namin, since na nakakausap nga po niya yung matalik din nilang kaibigan, actually mas close sa kanya. Sinabi niya rito, pinarating. Sinabi po niya rito na gustong-gusto kong ayusin yung relationship namin. In fact, may mga plano nga ako. Kaya lang siguro inuna ko muna ito para sa sarili ko. Ito po ay klase rin ng negosyo or klase ng pag-aaral na sa totoo lang hindi naman niya gustong unahin. Pero pinalabas nga po niya na ito po ay parang importante din na dapat po niyang tugunan. Nabitin po ang ex niya rito at lalo pong na-curious dahil inisip ng ex niya, mas importante pa ba yon kaysa sa akin? Although sabihin na nga po natin na ang ex niya ang naging dumper, pero ito po ay mag-shift once na na-feel ng ex mo na gumawa ka ng isang bagay na ang pakiramdam mo ay mas mahalaga pa nga po sa pakikipagbalikan sa kanya. Ito po mga utol, Zeigarnik Effect, ay lalong mas effective kung halimbawang may feelings pa rin ng ex mo sa'yo. Yung para bang siya po ay nabibitin at nag-hold nga lang po because of her or his ego, mga kapatid, ay lalo po siyang magkakaroon ng motivation pagka kayo nga po ay parang nabitin. Pagka ito po ay pinutol natin at kumbaga unfinished business. Kaya in dealing with your ex, ang kailangan mong gawin ay gumawa ng mga open loops nang sa ganon ay maramdaman po niya na bitin, hindi po natapos ang isang bagay, unfinished business, incomplete task. Isang epektibong paraan din to to get started para maging interested ng ex mo sa'yo or ma-motivate kung ano po ang natitirang attachment na nafe-feel niya sa atin. The next thing, of course, is nasa atin na po. Kung paano niyo po ipapakita yung inyong development, kung paano niyo po ipaparamdam, kung ano nga po ang mga naging understanding niyo lately. Dito na po magkakaroon ng flow and better connection. Siyempre po mga utol, timing pa rin po ang importante dito. Hindi porket alam natin yung Zeigarnik Effect ay gagawin na lang natin basta-basta. Basahin po muna natin kung ano ang posisyon natin sa ex natin sa kasalukuyan dahil kung halimbawa tayo nga po ay nasa negative part or medyo lubog ang barko mga utol, ay kailangan po muna natin itong ayusin, kailangan po muna natin itong pagbutihin, nang sa ganon ay magamit po natin ang phenomena na to para mawin po natin ang ating ex. Remember na ito po ay hindi po para sa lahat. Pag-aralan po muna natin mabuti mga utol kung ito po ay pasok sa atin. Dahil kung halimbawa kayo nga po ay nagkakaroon na ng connection sa ngayon at ang pakiramdam mo ay ito po ay gumaganda na, huwag tayo maging overexcited dito or let's say masyado tayong dumikit. Dahil pagka nangyari yan ay maaaring tayo po ay bumalik sa simula. Maaari pong masira or maaaring tumaas pa rin ang ego ng ex mo. Kaya huwag natin kalimutan tong Zeigarnik Effect dahil dito po ito magagamit. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at siyempre po alagaan po natin, bantayan po natin ang ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po. Stay safe po. PapongTV.